Yun, mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Kumusta po kayong lahat dyan? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan, no? Lalong-lalo na po yung ating mga kaibigan sa ang sulok man ng mundo, overseas Filipino worker, Luzon, Visayas, and Mindanao. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Mga idol, ang pag-uusapan natin ngayon at isi-share sa inyo ay kung paano mag-reloan ni GCash. So ito na po yung pang-apat na serye natin kay GCash. Pero this time mga idol, ang ating ituturo at isi-share sa inyo kung magkano yung i-offer ni GCash kung sakaling tayo po ay mag-advance ng fully paid. Yun po yung ating gagawin ngayon mga idol. Ma-advance po tayo ng fully paid at ipapakita natin sa inyo kung magkano na yung i-offer ni GCash sa atin. So again, disclaimer po, ang isi-share natin sa inyo at ituturo ay based lang po sa aming experience sa pag-apply ng GLOAN kay GCash. So kung napadaan ka lang sa ating channel, don't forget to like, comment, subscribe at isama mo na rin yung bell button kung maaari. So let's go to our topic. Alright, welcome back po sa ating topic. So let me tell you a short recap about the GLOAN para maging eligible po tayo sa hindi po pamilyar kay GCash sa GLOAN. So kailangan po natin ng mga sumusunod: 21 to 65 years of age, Filipino citizenship, a fully verified GCash user, maintain good credit record, and did not commit any fraudulent transaction. So may loan amount po tayo na pwedeng makuha hanggang sa 125,000 pesos. So yan mga idol, kailangan po natin ng mga sumusunod na hinihingi ni GCash para makapag-apply po tayo kay GLOAN para ma-unlock po natin, no? Kung hindi pa po kayo pwede, i-maintain nyo na lang yung paggamit ni GCash para tumaas po yung ating GScore para maging eligible po tayo na makapag-apply kay GLOAN. So, right, punta na tayo sa ating screen record. Let's go! Alright mga idol, punta na tayo sa ating GCash. So again, disclaimer po mga idol, hindi po tayo binabayaran ng GCash para i-promote itong kanilang product because ito po ay parte ng ating content. So dito po sa ating GCash account, meron po tayong maintaining balance na 1,719. Ito po yung ating pangbayad. Punta tayo sa borrow, then GLOAN.
Dito po sa GLOAN mga idol, may 3 buwan na po akong nabayaran dito. So may 2 buwan pa ako na remaining. So yun po yung ating babayaran. If monthly lang yung ating babayaran, pindutin lang natin itong pay amount due. Pero itong full payment lang ating gagawin. So itong pay in full. So 1,040 yung ating remaining balance para ma-fully paid na tayo. So para mabayaran natin, pindutin lang itong pay in full, then next. Sunod is dapat nating i-check itong GLOAN detail para sigurado tayo, no. Then pay 1,040. Then pagkatapos niyan, congrats, bayad na tayo. So maaari natin itong i-screenshot para may pruweba po tayo. So yan, ganyan na kadali, no. Then balik po tayo sa ating account. So ito na po yung ating remaining balance, 679. Sunod is titingnan natin itong credit offer. Punta tayo sa borrow. Then welcome to GLOAN. So next is ito, choose your GLOAN amount, select your payment term. Next. So ayan, nagiging 5,000 na po yung credit offer. And then yung long term naman niya is 9 months. So payable in 9 months. So ayan, tumaas po yung ating credit offer. Nasa 5,000 na po. So depende po yan sa ating gscore. Kung mataas po yung ating gscore, mas mataas po yung credit offer. So yung sa atin is medyo mababa pa lang, kaya 5,000 lang yung ating na-offer sa second loan. So depende po sa atin yan kung yan po ay gagamitin natin, no. So yan yung detail, monthly dues niya is 755. So ang amount na ma-receive natin is 4,850. So may 150 na po siya na processing fee. So ang interest rate naman niya is 3.99% or 4%. So ayan.
Alright, ganyan lang kadali mag ano no, magbayad in advance, i-fully paid natin. So yung ino-offer na loan amount na 5,000 ay pag-iisipan ko muna, no, kung ito ba ay i-avail natin, no. Kung sakaling may emergency po tayo, saka na tayo lalapit dyan. So ganyan lang po kadali magbayad ng in advance, no. So tumaas po yung ating credit limit at yung long term naman nito ay nasa 9 months. So yung iba mga idol,
Tumaas hanggang 25,000, 30,000, depende po kasi yan sa ating gscore. Sa atin po ay medyo mababa lang at kaya 5,000 lang po yung na-offer. So yung cashback po nito mga idol, hindi ko po pa alam. Yung iba, natingnan ko, late daw yung bigay ng cashback. So this time mga idol, hindi pa natin na-receive po yung cashback at hindi ko alam kung ibibigay. Basta yung ating loan amount ay tumaas, no? At yung long term naman nito ay tumaas din na sa 9 months na. So ganyan lang kadali magbayad, no? In full, marami po kasing nagtatanong sa previous natin na vlog tungkol kay GCash na kung paano magbayad. Ayan. So hindi ko kayo maisa-isa. So ito po yung <laughs> ating pruweba. So yan, dito lang po nagtatapos yung ating video. Sana po ay may natutunan at nagustuhan ninyo. <laughs> Sana po. At shoutout na lang sa inyong lahat, no, sa ating mga kaibigan sa YT. So yung aking style pag tutorial, wala po akong shoutout. Sa ano na lang, mga bonus vlog, mga mukbang yan. Sa susunod na lang mga idol, no. Salamat sa inyong suporta at bye-bye. See you po on my next video. Salamat, Farmer Boy out.